Kumusta mga kasaliksik? Ang isa sa pinakasikat na mabangis na hayop sa ating karagatan ay ang mga pating na maniwala ka man o sa hindi ay may kapabilidad na kumain ng maraming mga hayop na nakatira sa tubig at pati na rin sa lupa na talaga namang gumulat kahit pa sa ating mga eksperto. Kaya mula sa pinaka hindi gugustuhin kainin ng mga pating hanggang sa hayop na hindi natin naaakalaing kaya nilang kainin ay pag-usapan natin ang sampung nakamamanghang bagay na nakain ng mga pating. Kaya kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number ten, mga tao. Hindi na bago sa ating kaalaman na ang mga pating ang isa sa pinaka nakakatakot na hayop sa ating karagatan. Dulot na mayroon silang malaking katawan at sobrang daming mga matatalim ng ngipin na kung gamitin nila ay mabilis na makapapatay sa kahit na sinong gugustuhin nilang atakihin. Na sa kasamaang palad ay posible din nilang magamit sa atin, kung saan ayon sa investigasyon ng mga eksperto ay libo-libo ng kaso ang nakumpirma na nagsasabing maaaring biglaan na lamang umatake ang hayop na ito kahit hindi sila inaagrabyado. Sobrang bihira man ay mayroon ng mga naitalang pagkakataon kung saan ang mga pating ay nakapatay na ng mga tao na talaga namang nagpapakita na hindi lamang mga hayop sa karagatan ang dapat matakot sa nilalang na ito, kundi pati na rin ang lahat ng mga tao. Number nine, Alagang Aso. Ang mga pating ay isang mabangis na hayop na hindi namimili ng nilalang na kanilang bibiktimahin kung saan maging malaki man ito o maliit, babae man o lalaki, matanda man o bata, ay hindi sila mag-aalinlangan na atakihin at kainin kung saan kabilang na sa mga napatunayang madalas na kainin ng mga hayop na ito ay ang ating mga alagang aso na hindi natin maitatangging madalas ay masyadong maasyoso at lumalapit na lamang sa kahit na anong bagay na makakuha ng kanilang atensyon, na ayon sa mga investigador ay posibleng nagiging dahilan para bumagsak sila sa tubig at madaling makain ng mga pating. Ang ganitong mga pagkakataon ay madalas na nakikita sa bansang Australia kung saan sa kanilang karagatan naninirahan ang madaming mga lahi ng pating na matapos mahuli ng ibang mangingisda ay nakikitang mayroong mga collars pa ng mga nawawalang alagang aso sa kanilang sikmura. Number eight, Pinutol na braso. Sadyang napakadami nga namang mga kaso sa bansang Australia tungkol sa pag-atake ng mga peligrosong mga pating kung saan isa sa pinakasikat sa mga ito ay tinatawag na Shark Arm Case kung saan noong nineteen thirty-five sa syudad ng Sydney ay may bigla na lamang isinukang putol na kamay ang isang nahuling pating na talaga namang gumulat sa mga tao dahil sa natuklasan ng mga investigador tungkol dito.
Matapos pag-aralan ay napatunayan na ang naputol na kamay ay hindi kinagat ng pating kundi pinutol gamit ang isang patalim na nagpapatunay na mayroong nangyaring krimen tungkol dito na hanggang sa ngayon ay hindi pa din nabibigyan linaw ng kahit na sinong tao. Number seven. Buong Baka. Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa iyo na kahit pa ang isang dambuhalang hayop gaya ng mga baka ay natuklasang nagawa ring kainin ng buo ng mga pating? Nakuha na ng ilang mga tao ang video na ito na nagpapakita ng kaganapan kung saan ang isang dalawang daang kilong baka ay pilit na sinusubukang kainin ng buo ng mga pating sa karagatan ng bansang France, kung saan ayon din sa mga kumuha ng video ay patay na raw ang baka nang makita nila ito, kung saan ang ilan sa mga bahagi ng katawan ng hayop ay nakain at naputol na ng mga pating na pumapalibot dito. Number six. Buwaya. Kung tatanungin kita kung ano ba ang mga hayop na dapat nating katakutan na lumalangoy din sa tubig kagaya ng mga pating, ay posibleng isa sa mga iyong sagot ay ang buwaya. Pero alam mo ba na kahit ang hayop na ito ay tinuturing lamang na pagkain ng ilang mga pating? May mga pagkakataon na kung saan may mga ilang buwaya ang inaanod papunta sa karagatan na nagiging dahilan para makasalubong nito ang mga delikadong pating na talaga namang naging kapantay nila pagdating sa labanan, kung saan noong twenty thirteen ay may nakitang isang buwaya ang mga taga-Timog Afrika na nagpapakitang kinagat ito hanggang sa mamatay ng isang pating. Habang taong twenty fourteen naman ay may nakuhanan ng video ang mga residente ng Australia ng pagkain ng isang buwaya sa isang pating na talagang nagpapakita na parehas mong dapat iwasan at katakutan ang dalawang hayop na ito. Number five. Ibon. Ang mga ibon na madalas ay nakikitang lumilipad sa himpapawid ay hindi rin nakakatakas sa pagiging pagkain ng mga pating, kung saan ayon sa investigasyon ng mga eksperto ay ang mga ibon ang isa sa pinakamadalas na kainin ng mga pating maliban sa mga hayop sa karagatan. Dulot na dahil madalas ay makikitang nagpapahinga at lumalangoy sa ibabaw ng tubig ang mga ibon, ay madalas lamang silang nahuhuli at nabibigla ng mga pating na sa kasamaang palad ay madalas na nauuwi sa kanilang kamatayan. Ayon din sa pag-aaral ng ibang mga researchers, ay posibleng ang mga usok na nanggagaling sa mga pabrika ay nagdudulot para mamatay at bumagsak ang mga ibon papunta sa karagatan na agad namang kakainin ng mga pating. Number four. Polar Bear.
Nakakalungkot isipin na dahil sa mga kagagawan ng mga tao ay nagbabago na rin ang pamumuhay ng karamihan sa mga hayop sa ating kalikasan, kung saan isa na rito ang pinakaapektado ay ang mga polar bears na dahil sa labis na pag-init ng ating planeta ay nawawala ng matitirhan matapos matunaw ang mga yelo na kanilang itinuturing ng tahanan. Ang mga polar bear na nawawala ng tirahan ay madalas na nahuhulog sa tubig ng karagatan na nagiging dahilan para madali lamang silang gawing pagkain ng mga pating na kahit pa madalas ay mas maliit kaysa sa ganitong uri ng oso ay talaga namang nagwawagi dahil sa mas lamang sila sa pag-atake kapag nasa tubig. Number three, Ulo ng Kabayo. Kung kinaya nga ng mga pating na kumain ng mga polar bear o baka, ay hindi nakatakataka kung may nadiskubre din ng mga eksperto ng labi ng isang kabayo sa sikmura ng hayop na ito na nagpapakita lamang na sadyang malawak ang mga nilalang na kaya nilang kainin, kung saan ayon sa investigasyon ng mga eksperto ay posibleng inanod ang kabayo papunta sa karagatan matapos tumama ang isang bagyo sa lugar kung saan ito nakatira na nagdulot para madala ang kawawang hayop papunta sa bunganga ng isang tiger shark na matapos mahuli ng mga mangingisda ay nakitaan ng isang buong ulo sa sikmura nito na malapit na niyang matunaw. Number two, Dolphin. Ang isa sa pinakasikat at popular na hayop sa ating karagatan ay mga dolphin na hindi maitatangging isa sa pinakapaboritong hayop ng marami sa atin dahil sa cute nitong itsura at kaliksihan na talaga namang nagpapasaya sa mga taong nakakakita rito. Pero dahil ang hayop na ito ay naninirahan din sa ating karagatan ay hindi nakatakataka kung ang mga dolphin ay isa rin sa madalas na maging pagkain ng mga pating, kung saan ayon sa mga eksperto ay ang pinakamalaking lahi ng pating na Great White Shark ay kilala sa pagiging mahilig na umatake sa mga dolphin na nagiging dahilan para karamihan sa mga dolphin na nakikita natin na lumalangoy sa ating karagatan ay may mga marka at peklat mula sa pag-atake ng mga pating na naging patunay na muntikan na silang mapatay at makain ng hayop na ito. Number one, Pating. Matapos marinig ang mga hayop na kayang atakihin at patayin ng mga pating para lang maging pagkain nila, ay mataas ang posibilidad na hindi ka na magtataka kung pati ang sarili nilang mga kauri ay posible din nilang gawing biktima ng kanilang mga pag-atake, dulot na kilala ang mga pating sa pagiging mga lone hunter, kung saan mas pinipili nila ang mamuhay at manghuli ng pagkain ng mag-isa, kung kaya't kahit pa ang mga sarili nilang kauri, pati na ang kanilang mga kapamilya ay hindi din makakatakas kung sakaling sila ay magutom, na napatunayan ng mga eksperto matapos matuklasan ang mga labi ng mga pating sa sikmura ng kanilang mga kalahi na nagpapakita lamang kung gaano kabangis ang mga pating bilang isa sa pinakamapanganib at kilalang hayop sa ating karagatan.
At yan ang bumabuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang hindi na natin maitatanggi ng mga pating ang isa sa pinakadapat nating katakutang hayop sa ating karagatan kung saan magmula sa kanilang sariling kauri hanggang sa mga tao ay handa nilang atakihin at kainin. Kaya para sa iyo, ano sa tingin mo ang hindi kayang kainin ng mga pating? Comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.